Good morning! So, kakatapos ko lang maligo and kakain na kami ng lunch. Pagkaligo ko, naghain na ako kasi tapos na magluto si Okasa. So, eto na. Corned beef na bigay ni Tita Del, pasalubong ng asawa niya. Yan. Tapos, pineapple. Yan. Kain tayo! Ayan, so kakatapos ko lang maghugas. Grabe, ang tagal ko bago nakapaghugas kasi yung, anong tawag dito? Walang tubig kanina nung dapat na maghuhugas ako ng plato. Hindi ko rin alam kung bakit wala namang abiso o walang pasabi na mawawala ng tubig. So, mga one o'clock na saka nagkaroon ng tubig. Naglipat na ako ng gamit papunta dito sa kwarto nila Okasan kasi naka-aircon. So, dito ako matutulog, magpapalamig. Hello! Nagising na ako. Ang init pag paglabas ng kwarto, ang init sobra. So, yun. Kakain na ako ng merienda kasi nakaayos na yung merienda namin. Ito yung ano, bigay ni tita, yung nanay ni Ate Doll, yung sis-in-law ko. Ito, yan. Uh, pili roll. Yan. Yan. Kain tayo. Anong oras na? four thirteen. Kain tayo. Yan. So, tapos na ako kumain. Kanina, di ba, dapat nakakainin ko lang yung pili roll. Tapos, itong pinagdiskitahan ko. Yan, yung mga mani na uwi din ni Otosan na niluto daw ng uncle ko. Yan, pinagdiskitan ko, kumain din ako. <laughs> Tapos ngayon, yan, inon ko din yung laptop para magbanding kami ni Okasa. Tapos, mag-e-edit nung, ano, nung film ko. Um, hindi ko pa rin siya tapos i-edit. Kalahati na yung na-edit ko. Tapos yung kalahati, hindi ko muna tinapos. Kasi kahapon ngayon, dumating sila Kuya Jake. Kaya, ayun. Sinisipon ako bigla. Hindi ko alam kung bakit. Yan, huminto muna ako kasi pagka tapos ko kumain ay ng merienda, di ba gum- nag-laptop ako, tapos nakita ko may mga open na na subject for pa inquiry para sa first sem. Kasi sa summer may naka-ready na ako. Tapos sa first sem, excited ako. Gusto ko na makita yung mga sample or yung mga ino-offered o na open na subject. Kaya yun, nagtingin na ako, tapos nagpaplano na plano na ako ng schedule ko, yun. So ngayon, kakain na kami ng dinner. So ito yung dinner namin. Hotdog, tapos ramen na miso flavor, yung miso soup, yan, tapos atsara. Yan, kain tayo. Yan, so dessert time! Ito, ano pa tawag dito?
Tanong sa Tosa.
Tosan! Tochang!
Ano po pangalan nito?
名前なんというの？
Namay, Nani?
まんじゅうだよ。
Manju?
うん。
Oh, Manju daw.
まんじゅうの種類だよ。
Itong color pink.
まんじゅうでもいろんなカラフルなまんじゅうが入ってる。なんだかわからないよ。
Ayun, marami daw kasing color yung Manju. Maraming style or ano ba, kinds. Kaya yun. Ito yung naka-box.
うん。いろんな、だこれ映してあるよ。
Ayan. Yan. Oo, yan. Yan. May picture nito. I-insert ko na lang. Yan. So, mag-good night na rin ako kasi bukas, aalis kami.
桜の味 とか、柚子の味とか、いろいろ。
Ayun, iba-iba daw yung lasa. Yun, kasi bukas maaga kami. Alis kami, magsisimba kami. So, mamaya, uh, nagpapahinga lang ako konti. Mamaya naman is kuk- kukulutin. Ano ba yan? I-straight. I-straight ko yung buhok niya okasan ulit. Kaya, ayun. Bye-bye! Good night! Bukas na lang ulit. Bye! Yun. Mag-isa lang ako sa bahay ngayon kasi umalis sila okas.